Ayan, good morning. Welcome, welcome po sa ating munting channel. Ayan, makikita nyo naman. Tayo po ay nag-harvest ng ating mga alagang broiler. At dito, isinubukan natin ang ating plucker. Ayan. Although subok na subok na po ito, sa pagkakataon po ito, eh, madamihan na po yung ating kakatayin. Hindi parehas nung nakaraan pa ilan-ilan lang. Ngayon madami po, para halos yung malalaki ng ating mga alagang ano, forty-five days eh makatay na po at malakas na silang kumain, kaya malulugi na po tayo. Kaya kakatayin na lang po natin at ipipreser na lang natin para kung halimbawa may pangangailangan at may bibili, eh, may bibigay na po natin to ng malinis at di na tayo maglilinis. Ayan, makikita nyo dito sa parteng to, medyo nahihirapan ang ating makina dahil po sa medyo malalaki na po talaga yung ating mga manok at singgilan lang po talaga ito. Mapapansin nyo po yung mga ganyang mga size ay maabot ng one point five to one point six. Nakapaglinis tayo ng isang one point eight yan. Ibig sabihin, sa loob po ng ano lang yan ha, one month and one week. Ibig sabihin, around ano lang siya, uh, thirty-seven days na pag-aalaga natin. Ganyan po kagaganda yung ating mga alagang mga forty-five days dyan. Kaya hirap na hirap ang ating makina. Kung makita yung mga ganyang mga kaliliit, eh, kayang-kaya oh. Isang salangan lang at okay na. Tsaka medyo pala nagka-problema din dito yung ating makina. Humina yung ating uh, kapasitor. Medyo luma na rin po kasi yan, kasi dating ginagamit natin yan doon sa ating compressor. Ngayon, eh, bumigay na. Kaya pala medyo hindi na ganun kalakas yung power niya. Hindi pa tulad ng mga unang gamit sa kanya. Eh, mahina na po pala yung capacitor. Pero pinalitan na po natin yan nung nakaraan lang. Kaya sa mga susunod nating harvest, eh, medyo madali na. Tsaka ano, okay din naman yan sa kung sa ano, kaysa naman mano-mano nating lilinisan yan, eh matagal. Pero hindi parehas talaga nung nakaraan ginagamit natin yan. Talagang pagkatapos ng ano, isalang mo dyan yung ating mga manok, eh paglabas eh malinis na, konti na lang yung tatanggalin natin. Ayan, update lang po ito sa ating pag-harvest ng ating mga alagang forty-five days of broiler. Ayan.
Sa mga ano natin dyan, sa mga kasama natin dyan na nag-aalaga din ng broiler, ayan. Ito yung the best gamitin para hindi na tayo mahirapan sa paglilinis. Ayan. Nakikita nyo naman, napupuno halos ang ating ano, ang ating lalagyan sa isang manok lang. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang po. At in-update ko lang po kayo sa ating pag-harvest ngayong linggo ng ating mga alagang broiler. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay pa rin sa aking munting channel. Ayan, salamat ng marami po sa inyo.